Kim, say Kim, congratulations!
Hi. Hi, thank you.
Okay, congratulations!
I thank
Hi po!
Hi.
you, Shine siya.
Hello. Karylle, di ba best friend mo siya?
Oo, barkada ni Karylle.
Hi, Kay! Hi, Kay! I miss you, Kay!
Shiny, I love you.
Yes, I'm so great to be back here.
Avisala.
Last year, nandito ako.
Yes.
You're...
Kasama ako sa Magpasikat Mo. So, I'm very happy na bumalik ako dito ngayon.
Yes. For the Encantadia reunion.
Oo, in, ka in character siya.
Diba?
Yes, mataas energy ni Miss Sunshine Dizon.
Oo, Sunshine, oo!
Yes.
Oo.
Mataas talaga. Ang taas ng sunshine eh.
Yes, she's...
Mataas ang tirik ng araw ni Sunshine, di ba?
Correct. True.
Yes.
Paano kaya pag gumabi na, ano na po yung pangalan nyo?
Sunshine pa din kasi hindi kasi na, hindi na, hindi ako nagsa-sunset kasi kahit mag-sunset, ganito pa rin ako, boom na boom pa din.
Di, na, hindi naman sunset, di ka nagiging sunset pag...
Yes.
Oh.
Boom na boom pa din.
Para siyang si Ate Ann Curtis.
True!
She's like the sunshine.
Ball of
Oo, ball of...
Showtime.
fire.
Yes.
Oo, tama!
Tama.
Yes.
Tama ka!
Ah, ano pa?
Oh, paborito kong ginawa niya yung bakekang.
<laughs>
Ay,
Oh,
Correct.
oo.
nakalimutan mo.
Hindi naman, hindi ko siya nakalimutan.
Oo.
Sadyang madami lang talaga. Kasi ang tagal ko na sa Showbiz Vice.
Yes.
Nine,
Kasalanan ba namin?
Ilang,
Parang sinisisi mo kami.
hindi naman.
Di, kinukwento
Kami ba ang
Talagang,
lang niya.
nagpatrabaho sa'yo nung bata ka?
sa ngayon talaga, <laughs> syempre, ang dami ko nang, ang dami kong pinagdaanan, pero I'm very thankful na, actually ngayon, nakabalik ako sa Showtime. So, that's one of my achievements for now.
Yeah.
Ang galing mo dun eh.
Kaya, thank you so
Sa bak...
Bakekang.
much.
Oo.
Yes.
Galing.
yung bakekang, oh, ano sabi?
Paborito ko lalo na pag hinahanap niyo yung anak niya. Alam niyo kung anong pangalan ng anak ni Bakekang?
Ano?
Bakekang Junior? Hindi. Ano ba? Ano si?
Ano?
The, the third.
The third.
Si ano? Crystal.
Ay, yes!
Di ba ang pangalan ng anak ni Bakekang si Crystal?
Yes! Eh, yung asawa?
Chris, si Cristala.
Hindi.
Sino?
Si Bak, si Bak, Bakokay.
Si Bakekong.
Si Bakokay naman. Galing ibang planeta. Hindi mo na inabot si Bakekang.
Hindi po.
Oh.
Vice, new hairstyle ka today.
Pero, ano no?
New hairstyle ka today. Ang ganda-ganda mo.
Yeah, thank you very much. Thank you, thank you very much. I appreciate that.
True, of course.
Di ba?
Oo.
Bakit mo nagustuhan yung hairstyle niya today?
Ano kasi, very new sa paningin. Tapos, ang ganda ng style. Ang ganda ng headdress. Very...
Headdress.
Headdress.
Ah.
Costume.
Yes!
<laughs>
Hindi, yung
Ito, ito yung headdress.
Cute kaya!
ano, yung bonnet mo daw,
Costume pala yung ginawa mo.
Oo.
Oo.
maganda.
Headdress din naman siya talaga.
Oo.
Ganun.
Kayo po.
How about kay Darren? Ano masasabi mo kay Darren?
Ay.
Nako!
Yan, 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 yan.
Oo.
Si Darren, um, based sa napanood ko sa Magpasikat nila, sabi nga ng mga hurado, total performer talaga siya.
Ano masasabi sa batang to?
So,
Thank you po.
Total.
all hands talaga
Diba?
Alam mo ba kung
ako.
Salamat.
sino ang, ang huling tinaguri ang Philippines Total Performer bago ibigay sa iyo?
Sino, sino?
Sino po?
Roderick Paulate.
Ah, yes.
Oo.
Totoo yan.
Ibinansag sa kanya yung sa Tonight with Dick and Carmi, the total performer, Rod Roderick
Tama. Yes.
Ah, opo, Sir Roderick Paula.
Paulate. Kaya after Roderick, Darren na.
Lahat nag
Salamat. Thank you po.
Oo.
Iba talaga ang talent ni Bes.
Grabe. Nakita mo ba ang kaldag nitong batang to?
Grabe.
Ay, ay, ay. Yan, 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 yan,
Ay, oh,
Pwede pa
yan.
hey.
isa? Isa lang.
Huwag na si Miss Sunshine. Nakakahiya kay Miss Sunshine.
Kumakaldag din yan si Sunshine. Oo.
Sige, magkaldagan ako.
Sumasayaw yan sa S O P dati.
Okay.
Pakita mo kayong kaldag mo, Miss Sunshine.
Isa lang, isa lang.
Oo.
Oh, ganun ba?
Hey, come on, let's go.
Pakita mo yung totoong kaldag.
Huwag mo na po akong bigyan ng dahilan para gumanon ka.
Ganon! Cute! Diba? Ang gagaling ng mga batang. Ano pong
True.
Salamat po.
ma-advise sa mga batang artista ngayon?
Um, ma-advise ko kay Darren ngayon, talagang ituloy niya lang kung ano ginagawa niya. Always keep your feet on the ground.
Salamat po. Ay, ito po gusto ko pong tanungin. Meron po ba kayong love advice para sa aming ah, best friend dito na si Kim Chiu?
Napaka-O A!
Gantihan ah!
Ito naman, lahat na lang, oo eh.
Hindi!
Oo.
Sige, bibigyan kita ng love.
Sa, sa future, di naman kailangan ngayon, di ba?
Ah, sige, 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 sige.
Oo, Kim.
Um, yung advice, love advice.
Opo.
Actually, Darren, right now, nagfo-focus ako sa mga kids.
Opo.
Pero kung love advice, love yourself first. Kasi pag minahal mo talaga yung sarili mo, everything will follow.
Oh. Galing, no? Maru- marunong rin manghula.
Wala po.
Or mag-predict, ganyan.
Opo. Mag-predict. Eh, ano po yung...
Um, sino po bang ipe-predict? Kayo
Si Meme naman,
Yo, si Meme.
po ba? Si Meme.
si Meme naman. Paki-predict naman po kung ano po yung magiging future niya.
Well, sa future mo ngayon, Meme, nakikita ko na mas dadami pa yung mga movies na gagawin mo.
Ano pa?
Nakikita Actually, wag na tayong lumayo.
Ano pa? Ano pa?
Sa Showtime pa lang nakikita ko na mas tatagal pa to ng dekada-dekada.
Oh!
'Di ba?
Ano pa? Ano pa?
Dekad, one hundred na ako noon.
Sama mo na ako.
Ah,
Ano pa? Ano pa?
Kahit one hundred ka na, di ba sabi ko sa'yo, hindi ka malalaos.
ah, yes. Oh.
Tama.
Oh.
Yes.
Hindi mamamatay ang mga awitin mo.
<laughs> Ah.
Yes.
Tama.
Huwag lang magba-brown out. <laughs>
Sweet talaga yan. Oh, tinext talaga ako niyan.
Oo.
I love you.
Habang buhay, ganun, mananatili.
Oo. Oo.
Ganon.
Ganun.
Yung
Yes.
Yes.
talento at epekto, mananatili. And that's what you call legacy.
Salamat. Oo.
Ay.